Hello! Good afternoon everyone. Katatapos ko lang umattend sa ano school ng anak ko. Kasi last day nila ngayon. Graduate nila, graduation nila sa summer school M High. Kaya umattend ako. Ako lang kasi ano, pumasok yung asawa ko, hindi pwedeng umabsent kasi nag-absent na siya nung ano. Kaya ano, ngayon lang natapos. Tapos may konting ano, yung mga parapol nila sa mga estudyante. Ito, nakuha ng anak ko to sa raffle. Nakakuha siya ng raffle dito. Ito ang nakuha niya sa raffle, parapol nila. Dali lang, tawid tayo. Ang cute ng nakuha ng anak ko sa parapol. Ito oh, ang ganda. Ang ganda, di ba? Thank you so much, guys. Have a nice day and God bless everyone. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat ng viewers at supporters ko na laging nagsusupport ng video ko. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. I love you all. Yung anak ko, kasama niya yung ano, ayan, nauuna siya kasi kausap niya yung classmate niya kasi last na nila ngayon. Sa iba na, ibang school na sila pupunta. Ayan. Naglalakad na lang kami kasi malapit lang, kaya nilalakad ko lang kasi matagal pa yung bus na dumating. At hindi na kailangan, ano, hindi kailangan sumakay. Hindi kailangan sumakay. Okay, bye for now. Thank you so much. Bye for now.